Yung video. Ano, adjust. Palitan ito mga idol ng ano, ng break show. Mahina yung aking preno. March twenty-eight, two thousand twenty-five. Shout out pala kay Kasikap Channel, Sir Freddy Gomez, an Idol Tiso Comedian, Transam T V, Ate Santa's Corner, Tambayan ni Bal. At kay Pia Cash, shout out, thank you sa support kay Cagamutan Vlogger. Ah, uh, shout out po sa hindi nag-skip ng aking ads, YouTube at Facebook. Ah, dito yung mga idol, kung uh, uh, kayo ng sasakyan, ah, uh, punta lang kayo dito sa shop ni Bossing Palax Aboy. Sa gilid po ng National Road ng Barangay Cagamutan del Sur, sa dulo ng Barangay Cagamutan del Sur, Gamay, North Samar. O, punta lang dito si Wawi Moralios. Yan yung uh, pugi na mekaniko. And dami ko pang ipaayos yung aking uh, center stand. Wala pa yan ipaayos. Kasi yung aking uh, foot brake, piktado. Tapos yung aking uh, signal light, ayan pa di pa naayos. Tapos yung takip ng kadena, sumasayad. Shout out pala kay Palin Lungkop, Erika Balasta, kay Atis Santa Calvin, ang pamilya ng San Diego, California, kay Madam Ploty Moslares, Busing Lusanto Moslares, kay Boy Mike Vlogs, ay kahit pa ni Tinidero Lungkop Rina at kay Ate Judy Habla at sa Palaguplo family. At sila din mga idol ay bumibili si Busing Palax Aboy ng Kupra or Lokad. Kung kanyang uh, shop dito. Shout out pa kay Carlo Noroña sa Noroña family, shout out. Tikboy Morales kay Jinky Picardal, shout out sa pamilya kay Jinky Dulpo Ade. At sa aking lahat ng aking mga kapatid, shout out. Sa lahat po ng taga-Abong Baryo, lahat po ng Kamutanon, Gabay nun, mga F W, mga guro, kay Ma'am Leah Siso, ang pamilya, shout out. At kay Boy Balat Cagamutan, shout out. Ang family.
Ayan, yung hindi pa dyan na nakasubscribe at nakasupport kay Cagamutan Vlogger, pakipindot po ang please will all para update kayo sa aking mga video. Please po, please po sana nyo skip ang aking ads. Sobra sixty dollars pa lang ang aking uh, new earnings. Tapos hindi pa ako nakapamasada. Kaya bumili pa ako ng tubo sa aking antenna, booster antenna. Yan, pasensya na sa iba na hindi ko ma-shout out. Sa lahat na lang na masisipag ng mga katikrit vlogger, shout out sa inyong lahat. Ay ko, natagupakdila. Kay Mar Mister Samar, Mark Dave Nibida, shout out kay Lilin Flores. At sa Katal Family at Picadal Mark Family, shout out. Lalo na sa Abalsta Family, shout out Asidira Arsino Family, Tinidero Family. Kay Busing Mateo Aboy Asiyo, pamilya Madam Binda Asiyo. Ay, natariti na. Sa lahat po ng mga barangay tanod, mga barangay official, shout out. Sa lahat po ng mga O F W, shout out. At sa lahat po ng mga pulis, mga sundalo at mga pulis, mga security guards, shout out sa barangay Bubuliyaw, Katubig ng Samar, Barangay Lawaan, Laoang Norte Samar, shout out kay Padigarits, at kay Kuya Nards, at kay Padi Chris Vlog. Lahat po ng mga taga-Panas ng Samar, lahat po ng uh, Palimbergo Family, shout out. Rino Sandy Barbershop, shout out kay Sandy Barbershop ng Kaming Samar. At uh, sa Musul Official, Binjel Tejero Hatas ang pamilya G B S Galanyan ng Kaming Samar, shout out. Tuwig ang Kadina. Okay na. At sa Adolfo pa Malaysia, tatalon sa Barangay Kalingnan, Lapunig, North Samar.
At sa Bianis Family, shout out. At sa Mendez Family, shout out. Aboy Family at Amidao Family, shout out. Kay Busing Darmo Kabalya ang family, shout out kay Gian Yap. At sa lahat ng mga mekaniko, shout out. Kay Donabel na tindera ni Madam Paula Eliado, shout out. At Bossing Boyron Eliado, Madam Paula Eliado. Ata. Kuya Dante Nebrida, Lapinig T V, Ate Jonathan Nebrida, shout out. Yan, maraming salamat sa pag-support.